Ayan po, at pagkatapos kong linisan yung motor, dito naman po ako nagdiretso sa paayusan ng motor sa talyer. Malinis na. Tapos ay bago na din po ang cover ng upuan. Mamaya pagkakita dito ni Lugs ay mapapasabi ng salamat master. <laughs> Hello po mga kadilag, magandang araw po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay mainit na po ang panahon dito sa amin. At ako po ngayon ay lalabas dahil yun nga aking papacheck yung punggulong ng aming motor tapos ay lilinisin ko na din. So yan, at aking bubuksan itong pong aking bintana. Ayan, nasikat na ang araw. Mainit na ulit. Makakalabas na po ng bahay. Ayan, at ako po ay palabas na. Sana hanggang hapon ng init para makatuyo din po ng mga damit. Yan, at ito na po yung aming motor. So, papacheck ko yung gulong dahil parang medyo malambot na naman. Pero ito nga po'y pinahanginan ko na kay Indong para lang kapag katatakbo'y hindi malambot. Yan naman po ay tubeless. Tapos ay aking lilinisin na din dahil uya, ang itsura naman. <laughs> Para ng vintage. Tapos ay ito ay tatanungin ko din kung may nagpapalit para pinakang makeover na din po na itong motor. Ito'y kakakalmot ng mga pusa dito sa labas. Yan, minsan nakakalimutan pong patungan. At ako po ay paalis na. Maganda ang init ngayon. Ayan, at ako po ay nandito na sa car washan. Ayan. Ito po ay parang vendo machine. Ito po ay malapit din lang sa amin, mga 3 to 4 minutes po driving. Ayan, at akin ang lilinisin ito mga kadilag. Maganda po dito at mayroong water, may soap. Ito po ay tabing kalsada din laang. Ito kayo magsisimula na. Kailangan lang dito ay 5 peso coin. Tamang-tama at ako lang din po ang naglilinis. May mga coins ako. Si Lugs po ay busy. Kaya ano, kaya mapapaayos ko din.
Dahil ko munang babasahin bago lagyan ng soap. Magandang maglinis sa ganito mga kadilag. Kaysa sa gripo lang at talagang tanggal ang dumi. Mga nasa ila-ilalim. Akin na munang nilinis. Mamaya ko na ipa-check. Matagal din yung 5 pesos. Sulit. Aking iba-vlog para makita ninyo mga kadilag na nilinis ko. Sulit yung 5 pesos. Sa tubig. At ang next naman ay soap mga kadilag para malinis talaga.
May mga pamunas din sila ditong nakarek. Gagamitin. Mas maganda ditong maglinis mga kadilag kaysa sa bahay. At malakas ang pressure ng tubig dito. Babanlawan ko na lang po. Okay na ito. Yan, at tapos ko na pong linisan yung amin pong motor. So, sa halagang 20 pesos ay malinis na po ang motor. Maganda din po maglinis sa ganitong may vendo machine. At ikaw mismo ang makakapaglinis. Ayan po, at pagkatapos kong linisan yung motor, dito naman po ako nagdiretso sa paayusan ng motor sa talyer.
Kulang sa silan to.
Kulang?
Kaso
Kulang kuya, eh. Yun nga din ang kutob ko diyan. Umiikal yun sa gilid, ano po. Makikilagyan na lang kuya, hani. At ito po yung napahanginan na ni Indong ay lumalambot pa rin. Ay tama nga ang aking kutob. Sealant nga ang kulang. Gawa ng pag napunta sa Infanta, ay doon pa naman po yung lubak-lubak. Ayan.
Umaan. Kuya, nagpapalit kayo ng ganito ah. Upuan. Magkano? Sa mapipili. Wala pa. Yung cover lang.
Tingin ka po doon kung may makuha na magkano.
Yan ang cover.
Kasama yata ang labor doon.
Ah, saan po?
Dito. Sa loob.
Sa loob. Titingnan ko na din po. Papalitan ko ng mga kadilagat. Ah. Okay, ah, mukha ng luray-luray. Pero yun muna, lalagyan daw po muna ni Kuya ng sealant. Nagkakaganayan talaga Kuya kahit ano, tubeless. Kapapalit po ng gulong na yan ay.
Kailan mo pinalitan to?
Ha?
Kailan pinalitan?
Mga 3 months ago. Mga ganayan po. Mamaya po mag-check ako nung sa upuan. Papapalitan ko na din. Nilalagay lang pala yun. Titingin po tayo ng cover sa upuan. Magkano pagka sa ganito ate, yung may design?
250 lang ay ba yung
Ito ah, 250. Yung para bagang maganda yung parang anti-scratch sa mga pusa. <laughs> Ah, Kawasaki naman ito, honey. Ito ay 250. Ba, parang maganda din ito ah. Ay, pagka ganito ah.
300 yun.
Naka ito nga ang matibay, honey.
Oh, kasama sa labor yung 300.
Sige, ito na lang po sa akin.
Ay, sige.
Pinakang makeover na ng motor, mga kadilag. Ito ang inyong bestseller. <laughs> Yeah. Ano po ang aking napilit. Parang ito ay mas maganda at mas pino kumpara po doon sa isa. Meron din papapalitan. Mahigit nagpapalit na din po ng ganito dito. Kala ko sa Infanta lang may doon. May doon na din pala dito. Dali na kuya.
Singitan niya ng mga.
Yun, hindi nasisingaw yan, honey.
Papapalit na din po ako nito. Yan, papalitan na din po natin ng cover. Yan, at may tinatanggal na po si Kuya. Doon sa may upuan. Inalis na po yung upuan. Papalitan na nga ng cover. Yan yung aking napili. Gawa ng yung isa ay parang mas attractive sa mga pusa. <laughs>
Mahuhuli ako hindi sa oras.
Ayan, at nilalagyan na po. Parang stapler lang kuya yan nun eh.
Hitler.
Anong pangalan kuya ng inyong...
Siya.
Ha?
Ano? Siya?
Oo.
Cedric.
Cedric. Cedric Shop.
Sa anak ko yung nakapangalan.
Okay na. Ayun. Yan, at ikakabit na lang po. At tapos na. Magkano po lahat po yan? Magkano po lahat?
Doon magkwate sa may salon.
Tanong ko po.
Kasama yung libre yata niya.
Sealant. Ayan, at okay na mga kadilag. Nakapagbayad na din po ako. Bali, 430 lang po yung aking nagastos. Kasama na yung sa sealant. Tsaka itong bagong cover. Ganda na. Wala nang scratch ng mga pusa. Thank you po. Nagpagas na din po ako. Nandito na po ako sa bahay mga kadilag at yan. Tada! Ito na po yung aming motor. Wow! Malinis na. Tapos ay bago na din po ang cover ng upuan. Yan. Mamaya pagkakita dito ni Lugs ay mapapasabi ng salamat master. <laughs> Ganda na mga kadilag. Kulang lang sa linis. Mukha pa rin pong bago-bago yung amin pong motor. Smooth na smooth. Tapos ay yung gulong ay okay na din. Hindi na siya malambot. Yan, napalagyan ko na din po ng sealant.